Are you ready?
So yan mga boss tropa, kasasara lang natin ng ating shop. Let's go! Go blurred. Bob! So yun, binati natin isang kaibigan natin enforcer. Alam mo na, pag may kaibigan ka, enforcer, iwas huli mga boss tropa. So, bubusinahan natin! Hoy! Yun. Mamaya ito matraffic mga boss tropa dahil Sabado. Dito sila nanay. Ito sila nanay, sila yung dapat natin tulungan. Bigyan natin kahit pamerienda. Ito si nanay. Bigyan natin kahit pamerienda lang si nanay. Nandiyan lang kayo lagi?
Oh?
Nakatambay lang kayo lagi dyan?
Ha?
Nakatambay lang kayo lagi dyan?
Ano kami, tatlo kami. Kasama ko yung anak.
Di ba doon kayo nakapwesto dati?
Oo, iniwanan ko yung pinsan ko eh, kasi naglalasing.
You're my sweetest addiction.
Yung mataba?
You're my strongest inspiration.
Ano, kasama ko sa mga barkada naglalasing.
Ako yung nagbigay sa inyo noon nung gabi.
And I love you.
Hindi po, nung gabi nang,
Nung nandun, sa, may kasama siya.
It's true.
ay kayo po yun.
Oo.
Iniwanan ko po, ayoko makisama.
Bakit?
Hindi naman ako nainom eh.
Si Sir, saan yan?
Asawa ko po eh.
Ah, dito lang kayo lagi? Saan natutulog?
Oo. Ano po kami dito sa araw, dito kami tatambay. Sa gabi dito, pag naulan, doon kami.
Ah, nakikisilong kayo doon?
Wala naman po kaming bahay eh.
Bakit? Sa, taga saan ba kayo?
Ha?
Taga saan kayo?
Mindanao po.
Ah, napadpad kayo rito?
Kasi po nung araw, wala pang COVID, construction dito, D T I,
You're my sweetest addiction.
Saan kayo galing?
You're my strongest
Manila.
Ay, noon na, di ba?
inspiration, and I
Opo, dyan.
Ayun, inabutan ko sila ng pagkain.
love you.
So, sabi ko, pag nadaanan ko uli sila, bibigyan uli natin ng pangmerienda man lang.
Hindi po, meron kumuha po, mayroon po umano sa amin, binidyohan kami magpinsan.
Hmm.
Umaga. Nung pinaalis po kami dyan, lumipat kami dito. Ang kumuha ata, binigyan ata yung kasama ng pinsan ko.
You're my sweetest addiction.
Wow.
Yung mataba po yun, Nay?
You're my strongest
Yung mataba po yun?
Oo, yung matabang matanda na.
inspiration, and I love you.
Oo. Pinsan ko po yung matanda.
Asan yun?
Doon lang po kasama sa barkada, mga lasing.
It's true. There's
Ah, nagla- kaya humiwalay kayo?
Ayaw ko po sir. Hindi naman po ako nainom.
Okay.
Kahapon, nandoon kami, balik na naman kami.
Oo nga, sabi ko kasi pag nadaanan ko uli kayo dito, sabi ko pag nakita ko nga sila, bigyan ko nga sila ng pamerienda.
Wow. Naningi po kami ng bigas kay Father, kaso binigyan.
Binigyan kayong bigas. Ngayon dyan lang kayo nagluluto.
Oh, nagluluto na. Ang asawa ko, bumili ulam.
Anong ulam nyo?
Wala po siya. one twenty isang kilo.
Oh, sarap naman pala ng ulam nyo. Pag hindi umulan, dito kayo natutulog.
Opo, dito po.
Sa, dito lang.
Kagabi doon kami sa Karuan, malakas ang ulan.
Saan kayo natutulog? Diyan sa lang sa ano? Diyan lang.
Nalagnat ko kasi yan eh, walang kaso.
Sayang, hindi ko nadala yung gamot. May, da- may gamot pa naman akong dala rin.
Pinilang ko nga po ng bayot ko eh.
Bye, Abay. Hindi, meron kasi akong ano eh. Meron ako doon. May bio, may biogesic ako.
Wala po kayo sir alam na ano. Kahit caretaker lang po.
Caretaker. Sa ngayon,
Gusto po namin manahimik eh. Tapos kalsada.
You're my sweetest addiction.
mahirap kasi talaga yung sa kalsada na eh.
You're my strongest inspiration, and I love
Buti hindi na kayo bumalik sa inyo. Mas mahirap. Sa Mindanao yan.
Wala, pa, wala naman po hanap buhay.
you. It's true. There's no
Anong ginagawa?
Bukid po, nagtatanim po ng ano, palay, tatanim ng kamote.
So may lagnat.
Gusto po namin maghanap ng trabaho. Kahit caretaker lang po. Yung ma- manahimik po kami sa
Malay nyo, may tumulong sa inyo, man. Wala pa bang tumulong sa inyo? Wala pang kumuha? Meron yan, may tutulong sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Hindi man ngayon, malay natin, di ba?
Oh, malay.
Oo, oh, ganun. Hindi naman habang buhay, nandyan lang tayo. May tutulong at tutulong sa inyo niyan.
Saka hindi habang panahon na nasa kalsada.
Oo.
Sabi nga ng asawa ko, hindi habang buhay, nandito tayo. Maghanap ako ng trabaho.
Nay. Sige, bibigyan ko.
Dito lang po kami, sir.
Dito lang talaga kayo. Hindi nyo nakasama yung dalawa.
Sa araw dito. Kahit sa gabi.
Di ba tatlo kayo nun?
Oh, nangalakal yung anak ko.
Anak mo yun. Ilan pa? Ano pangalan mo, Nay?
You're my sweetest addiction.
Baby Rose Lopez.
You're my strongest
Malay mo mapanood niyo.
Papa ko po, Ilonggo.
inspiration, and I love you.
Pero waray talaga ako ng asawa ko.
Siya, waray.
It's true.
Buti may bike kayo.
This
Sira na nga po, yung tagal na ito.
Binigay lang sa inyo.
Hindi po, binili namin ito dalawang libo.
Ano kayo kumukuha ng pangkain nyo pala dyan?
Ano po, nangangalakal siya pag wala po. Napunta ako kay father, sabi niya.
Ah, nangangalakal siya.
Kita niya kanina po, naka ano siya, one eighty. Bili siya isang kilong talapia, one twenty.
Pwede na.
At least nakaraos po kami. Basta wala lang po kami.
Pero mahirap yung kalagayan nyo dito, Nay. Kasi biruin mo pag umuulan.
Basta wala lang po kami nararamdaman eh.
Oo. Lalo na. Tignan mo naman, wala kayong bubong.
Dapat.
Malay mo, tulungan kayo ng gobyerno. Malay natin, di ba?
Why are you running?
Lalo na ngayon, magpapasko. Siyempre, maraming tinutulungan yan eh. Malay mo, isa rin tayo sa maging tulay para may tumulong sa inyo.
Kasi sabi nga ng asawa ko, kung mayroon nga lang daw tutulong sa amin, kahit ganito lang. Ay kumukuha.
Hindi naman po nagbibisyo si sir.
Ba?
Hindi naman nagbibisyo. Walang bisyo.
Sigarilyo lang.
Kayo lang yung bisyo. <laughs>
I know I would be nothing without you.
Sabi ng asawa ko, binigay niya alak, eh, nakainom daw na. Pinainom nga siya ng mga barkada na lasing.
Ano yung ulam nyo na yun, ay?
Talapia.
Pwede bang bumaba? Check-check natin. So yun mga boss tropa. Check-check natin yung ulam nila nanay.
Binili ng asawa ko kanina.
Nasaan?
Talapia at saka bangus.
Ay, sarap. Mga boss tropa, ito pala yung ulam nila nanay. Ikaw lang nagluto, adobo?
Opo. Tapos nagsaing na po ako para pula na.
Ah. Sige, sa next na ikot natin. Malay mo, ma makita uli kayo dyan. May tumulong na sa inyo.
Dito lang po kami sa
Nay, thank you ah. God bless po ah.
Salamat.
Opo.
Ingat po.
Walang problema.
You're my sweetest addiction.
So yun, sa maikling oras na nagkwentuhan tayo nila nanay, siyempre naramdaman natin ang may lungkot, naawa tayo sa kanila, siyempre yung buhay nila.